Makakausap po natin Officer in Charge ng Office of the Civil Defense, si Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Asec Alejandro, sir, good morning po sa inyo. Welcome po sa Radyo na TV pa. Orly Trinidad po ito. Asec, good morning.
Yes, Orly, good morning. Magandang umaga.
Hindi naman ho, ano ho ang, unay ko siguro muna, yung mga casualty report, nadagdagan pa ho ba yung ating inuulat po kaninang apat ang nasawi at apat ang missing but subject for confirmation pa raw po ito, Asec?
Oo, as we speak, ano, ganun pa rin. Apat pa rin ang patay, apat ang missing, pero kino-confirm pa rin ito hanggang ngayon. So, sana po tuloy-tuloy na ganyan po ang meron natin.
Saan mga lugar po ito? Ito ho ba ito lang weekend na ito o nung kasama na dyan siguro yung mga nakalipas na mga araw na wala rin pong tigil ang o walang humpay ang pag-ulan sa Visayas at Mindanao?
Oo, itong weekend ito pumasok, nag-umpisa kami nakakuha ng reports Friday, no, hanggang kahapon. So karamihan itong for validation na apat ay Mindanao, sa Camiguin, sa Lanao del Norte, sa Davao Oriental at sa Surigao. Puro allegedly nahulugan ng mga debris, no? Dahil doon sa bagyo. So but titingnan natin. Kaya subject for validation po siya kung directly related dito sa habagat or bagyo.
Ibig sabihin, Asec, posibleng nagkaroon ng paggalaw na lupa at may mga, wag naman sana, pero may mga pader kasing talagang may peligro ang ganyan, madadali yung mga nasa loob ng bahay.
Opo, opo. Delikado po talaga yung pag may mga loose materials tayo or malapit tayo sa mga area na may mga bagay na pwedeng mahulog. So, yun po, for validation pa rin po ito.
Meron pa ho bang mataas na pagbaha? Ito, habang nagkakausap tayo, Asec, at hindi pa rin mapuntahan at mapadalhan ng mga relief goods.
Oo, ang nagbaha sa atin ay na meron pa po as of kagabi, 287 barangays ay still flooded, no? Karamihan na ay nasa Region 3, Region 1, Calabarzon, and Mimaropa area, lalo na dito sa Mindoro, meron pa rin reported. But karamihan po dito sa Central Luzon, Region 1 and Region 2. So, nag-subside naman po yung halos 429 out of the 835 areas na nagkaroon ng flooding.
Ito ho ba mga lugar na binabanggit ito, napupuntahan naman? Madali namang padalhan ng mga siguro, mga tutulong para magsagawa ng paglilikas o magdala ng mga relief goods?
Oo, napupuntahan naman, hindi naman sila talaga sila totally isolated, no? So napupuntahan naman at yun, na-check natin. So far, okay pa naman po. Nagre-respond din naman yung mga local government units natin.
Oo, bagamat tayo nananalangin na wag na sanang madagdagan pa yung bilang ng mga casualty, pero magkagayon man, sa inyong assessment, naging maganda naman ang pagtugon ng mga local official, mga NDRRMC officers para hindi gano'n naging kalaki ang pinsala nitong mga matinding ano, matindi ho yung sinabayan pa ho ng Bagyong Crising, yung habagat ho kasi.
Oo. Maganda naman ang responde natin ng mga local government units natin. Meron namang pumunta sa mga evacuation centers at nagkaroon naman ng preemptive evacuation. So okay naman po. Maganda naman po ang responde natin at sana ma-improve pa kahit although kailangan maganda na pero kailangan pa rin mas maganda yung ating early warning, mag-cooperate pa lalo itong mga areas na tinamaan, no? Kasi meron pa pong parating na isang bagyo, in fact dalawa pa ito hanggang matapos yung buwan na sinasabi ng PAGASA, no? So kailangan na ito lang mga 1 or 2 days tayong magkaroon ng magandang weather or improved weather at magkaroon naman ng tuloy-tuloy na pag-ulan starting Wednesday, Thursday. So tuloy-tuloy lang po ang preparasyon at paghahanda natin.
Okay, sabi ko kasi ng PAGASA may low pressure area na isa pa sa loob ng PAR. Hindi naman ito tinitingnan na magiging bagyo sa ngayon, pero magkagayon man, ang peligro nito dun sa matagal lang inuulan, lalo na yung mga matataas na lugar. Meron ho bang ginagawang paglilikas at pagbabawal munang bumalik sa mga peligroso mga lugar ang mga official po, lalo na mga taga-Office of the Civil Defense? Ito ba'y tinutunton para mailikas muna yung mga taong nakatira doon kung meron man?
Oh, ngayon kasi mag-improve muna yung weather Monday, Tuesday, but mag-umpisa po ito, umpisa pinaka-earliest bukas. So inaabisuhan na natin yung mga areas kasi halos parehas po ang dadaanan ng habagat, umpisa Palawan hanggang Central, Northern Luzon. So parehas po ng mga lugar. So inaabisuhan na namin sila na maghanda at kung kailangan pong magkaroon ng preemptive evacuation na maaga ay gawin na po nila. But ito nga, may 2 araw tayong pahinga. But by Wednesday or earliest tomorrow, baka umpisa na po ang pag-ulan na dire-diretso po.
Okay, Sir Bernardo, meron bang mga bilang pa rin tayo ng pamilya mga nasa evacuation area tulad ng binabanggit po ninyo?
Oh, as we speak, ano, meron pa rin tayong nasa evacuation area, evacuation centers. So far, ang marami pa rin na sa Mimaropa, sa NIR, at saka sa Region 6. So sa Mimaropa, meron pa tayong binibilang na 2,500 individuals. Merong sa NIR, 1,600 and sa Region 6, 1,600 po.
Marami-rami pa pala ito. Kumusta naman po sila sa mga evacuation center, ASEC?
Oh, okay naman at nagbigay naman tulong ang LGUs and ready mag-augment yung ating mga DSWD po.
Aha, wala namang nangangailangan na ilikas pa at habang nagkakausap tayo dahil tumataas muli yung baha sa kanilang lugar.
Wala naman po. As we speak, wala po kaming na-receive na request for assistance or ongoing evacuation. So we expect today, magsibalikan po muna ito sila. But starting tomorrow or latest Wednesday, magkakaroon na naman po tayo ng evacuation.
Pinagmamasdan ko kasi itong mga larawan na sa Apayao, Ilocos Norte Road, sa Cordillera, Asec, Claveria, Calanasan, Flora, Lasam Road, yung Kennon Road din na merong natipak na batong nagulungan yung sa sasakyan at Liloy Siocon Road, ito naman sa may Zamboanga del Norte.
Opo. Opo.
Ano hong balita ho dito sa mga lugar na ito? Bukas na ho ba ito sa daloy ng trapiko?
Oo, kiniklear na kaagad ng DPWH yan. Ang iba, nagwa one way, one way lang muna sila, no? But itong lalo na ito sa Baguio, talagang tuloy-tuloy ang clearing operation nila sa Kennon kasi medyo malalaking bato po ang nahulog dyan. But so far, wala na po. Ang mga road sections ay halos cleared na po lahat. Although umabot po na 39 road sections ang apektado, but naka-alerto naman yung ating DPWH para mag-clear kaagad ng mga major highways natin.
Napakalaking pinsala nung nagulungan ng malaking batong yan sa Kennon Road. Meron bang mga pinag-uusapan? Although alam natin hindi mo talaga matatansya yan. Napakalawak naman talaga ng mga kabundo sa bahagi niya ng Kennon Road. At least maiwasan itong ganitong mga peligro na may malaking batong gugulong na ito sa mga bahay o mga sasakyan sa lansangan.
Opo. As we speak, yung task force sa Kennon Road ay tinitingnan kung bakit po nangyari 'yon. Kasi medyo nasa side nga 'yon na maraming bahay, no?
Oo nga po eh.
Tingnan nila kung may activity sa taas, but antayin natin yung final evaluation nila kung bakit po nagkaroon ng movement ng bato doon sa area na yon.
Interesado tayo dyan, lalo-lalo na yung binabanggit nyo, ASEC, mahalaga malaman kung anong mga activity sa ilang mga bahaging yan ng kabundukan ng Cordillera para hindi na madagdagan yung mga <laughs> pinsala tulad nitong mangyayari. Na mapasalamat tayo, walang buhay na nawala ho dyan.
Opo. Kailangan po tingnan natin 'yan kasi mga highly populated areas po itong nangyaring mga landslide, no? Kaya nga dire-diretso doon sa may isang bahay or lugar na dire-diretso doon sa may kotse. So titingnan natin kung bakit nagkaroon ng activity doon sa taas at tingnan natin kung paano maiwasan yan. So tinitingnan na po ng ating Task Force Kanlaon at sa Kennon Road.
Alright. Kennon Road. Okay. Bakit yung nabanggit ang Kanlaon? Meron bang activity <laughs> yung Kanlaon Volcano?
<laughs> Ano po, kasama po namin siyang binabantayan kasi for the last 3 days or 4 days po talagang maulan doon sa Negros at ang flooding doon sa Bacolod, no?
Aha.
Pero so far yung Canlaon hindi naman
Nagpapakita.
Oo po. At saka yung lahar po hindi po nag-move, so maganda naman po at nakahanda naman kami doon sa Canlaon area at tinitingnan.
Natanong ko lang naman kasi nabanggit ninyo, bigla nakagat nyo dila nyo, baka kako may balita doon sa Canlaon na binabantayan kayo.
Opo, opo. Kasama po talaga ang Negros sa binabantayan natin dahil sa habagat po.
Oo nga po, matindi rin ang maraming lugar din doon nalubog sa Negros Occidental in particular, Asec Bernardo Alejandro, sir. Sir, maraming salamat at sa mga karagdagan pa mga update at mga balitang maaari niyong pamahagi.
Opo.
Kami makikipag-ugnayan po ulit sa inyo dyan at yung patuloy ho nating pagbibigay ho ng babala sa mga maaring may peligro nitong patuloy pa rin mga pag-ulan, eh sana po'y maiparating lagi doon sa mga affected na mga kababayan po natin, Asec.
Okay, maraming salamat, Orly. Maraming salamat sa tulong niyo at pag-suporta sa aming mga pagbigay ng mga early warnings po.
Maraming salamat din po sa inyo. Mga kapuso, Officer in Charge ng Office of the Civil Defense, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, ang inyo pong napakinggan.